Ba, walisin ano, mamay?
Hmm.
Ay, ayos yan ah.
Alis na ito.
Talagang, <coughs> magkano ka rin kan? Magkano na ka ngayon ang gayang walis?
Sampu.
Ah, sampu ang isa.
Ang maganda pa sana, quinse.
Ah, oo nga, dahil ang hirap naman magkayas ng walis eh.
Oo nga ay.
Oo.
Ay, mahirap nga naman ito.
Eh, sabihin nyo sa, sabihin nyo sa mamimili, kwan, dapat naman ay gawin ng kinse.
Quinse nga sana.
Oo.
Pero kung ka lang pabibilihin,
Oo, tulong na ya, tulong na yung iba.
hindi.
Tulong na sa inyong nagkwan, naghahanap buhay.
Oo nga sana. Ay, wala eh.
Mahirap din magkayas niyan.
Tulad nito. Dahil ako, tinayo din ako ng buyer ng pagtitingting.
May, ba- may nagbabayer.
Sa Manila na ako ngayon.
Ay, may na-order sa inyo.
Ay wala, walang punos ako.
Oh, ay paano kuma...
Lugi ako. Panahong pirid pa.
Ah, oo.
Anita.
Ngayon, wala ngayon.
Ay, talaga naman. Ako'y hapay.
Maganda pala dati pang kitaan sa walis, ano?
Oo.
Marami pang nawakaw walis.
Sa, sa una ay limahan,
Oo.
anim, pito, waluhan.
Uh, ngayon madalang na.
Oo, kaya mo na lang ngayon.
Oo nga. Eh, kung pa naman yan. Eh, baka eh, limang palapa bago makaisang walis, ano?
Ay, ako. Oo nga.
Kung, kung, but, kung, kung buti isang walis, eh, isang palapa sana, no?
Maka, malaka. O, yan na.
Ay, ang dami. Kailan pa kayo nakakumpleto niyan?
Ay, matagal na ako. Dalawang taon na ngayon.
Oo.
Dalawang taon na.
Oo.
Buhay pa ng tuloy.
Wala na ang Tiyo Fred eh.
Ay, wala na.
Nagkasakit ano?
Hmm.
Oo nga eh.
Kamay. Pero na ikaw kayo. Hindi nakapicture kami.
Sa?
Nakapicture kami sa Malacanang. Ng pangkayas.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
Maganda pagkuhan. May sahod na ulit ang senyor ano?
Ay, senior ko lang din.
Ay, daming apo ano?
Ay, dami naman ang aking apo.
Oo nga.
Senior gayan pa rin. May sahod ng tatlong da, tatlong mil,
Oo.
mil tres. O, ay saan pa? Ay sa apo pa. Minsan, sais. Ay saan pa?
Oo.
Ay, mga apo ay mahigit twenty.
Oh, ang dami nga, ano.
Dami.
Ang dami.
Oh. Mahirap nga ako yung lugi.
Oo.
Lugi ako sa paghanap buhay din. Alam mo ito nga ay
Kabakas, kabakas pala sa pagbubuhay ng apo.
isang <laughs>
Mabait ang amay eh.
sa
Ah, binibigyan pa rin mga apo kahit malalaki na, ano.
no, binibigyan pa.
Pati, pati mga anak kahit may pamilya na, ano, binibigyan din.
Oo, kahit may pamilya ay binibigyan. Nakakaawa din naman.
Oo. Daming kalat, di pa nakakawalis.